For today's video ay dumating na nga itong mga mare yung order ko nga sa online. Hindi talaga ako mahilig bumili sa online ng mga sapatos mga mare kasi nga di ko sure kung talagang legit ba talaga siya.
Hindi. Pero
Pero dahil dumadaan nga siya lagi sa wall ko mga mare, ay Diyos ko, natukso na talaga ako, nakbaka. Chinek ko muna nga yung page nila mga mare nung nakita kong one million followers, ay Diyos ko, legit nga, sabi ko. Mukha namang maganda siya mga mare, nine hundred ninety-nine nga lang yung presyo niya kaya napa-check out na ako.
mo.
Nung pag-check out ko nga mga mare, mga three to four days ko nga siyang inantay at eto na nga at dumating na siya, nakbaka.
Nung na
Naawa na rin kasi ako sa sapatos ko mga mare, iisa na nga lang, nine months ko nang ginagamit, naksyuta. Yang lumang sapatos ko nga na yan mga mare ay binili ko nga ng five hundred pesos sa S M nung nandito pa nga si Mister nung February.
pauwi
Uwi na nga lang siya sa December mga mare, eh Diyos ko, hindi ko pa napapalitan. Hindi naman pwedeng puro bills lang mga mare, dapat napapasaya din natin yung sarili natin, ganun. Sa una talaga, magdadalawang isip ka mga mare kasi kailangan unahin yung pagkain sa bahay, mga bills, gatas, diaper, ganun.
sa
Pero naisip ko nga mga mare dahil araw-araw at gabi-gabi ako nagtatrabaho, nag-aalaga ng bata, naghahatid ng mga estudyante, deserve ko naman siguro to.
pero
Chares! Kitang-kita naman sa mga mata ko mga mare yung puyat. Diyos ko, araw-araw ako nakikipag-away sa mga customer para lang mabili to. Chares! At kung naghahanap ka nga rin mga mare ng comfy na sapatos at mura, eh dito ka na bumili. Hindi ito sponsor mga mare, gusto ko lang talaga siyang i-flex kasi nga nagandahan talaga ako sa kulay niya. Pero kung mapapansin nga ito ng Celine, eh Diyos ko, bakit hindi? Pwede ako maging model nila. Chares! Sa palagay ko nga mga mare, ay sisipagin nga akong pumasok araw-araw at hindi ako malilate dahil sa sapatos na to. Chares! So yun na nga, maiba nga tayo mga mare. Dati kasi bumili ako ng sapatos sa mga Muslim-Muslim, yung tigtatatlo, one thousand, mga ganun. Pero Diyos ko, masakit pala sa paa.
naka
Nakabili nga ako noon mga mare, pero pinamigay ko lang dahil nga hindi komportable.
kaya
Kaya nga simula noon mga mare ay sa S M na talaga ako bumibili kahit isang piraso lang, basta tumatagal siya, basta komportable, ganun. At dahil ito nga sapatos na to ay laging dumadaan nga sa F Y P ko mga mare, ay Diyos ko, napa-check out na nga ako. Kaya ito, sobrang ganda talaga ng kulay niya.
magagamit
Magagamit ko na nga to mga mare sa pang-araw-araw kong pagtatrabaho at magagamit ko na rin to sa pagsundo ko kay Mister sa December. Kaya nga ikaw mare, kung lagi kang pagod, lagi kang puyat, ay Diyos ko, deserve mo nga bumili ng ganitong sapatos.
kaya at
Kung dumaan din nga to sa F Y P mo, eto na nga yung sign mga mare, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Diyos ko, kasaya na nga che, nakbaka. At dahil galing nga ako sa trabaho niyan mga mare, Diyos ko, huwag niyo nang pansinin, sabog-sabog na ako dyan. At kung napanood nyo nga to hanggang dulo mga mare, sana naman mag-follow at mag-comment at mag-share kayo, ganun. O siya mga mare, hanggang sa susunod na vlog muna, matutulog muna ako, baka tumagos na ako sa pader. Chares!